Four, eight.
Galita mo pa no eh. Gusto mo ito kaya.
Oh, ano yan, ha?
Parang sa'yo mo ito yan, ano?
Ha?
Forty.
Basti, ha?
Nahula.
Hindi ka, ha?
Sweet.
Ano?
Kaya lang, may may aamuhin din niya eh.
Sama ng tingin sa papa niya. <laughs> Inirapan na!
Ito, may ingay ako.
Ah.
Sa papa niya.
Double N. Mababa.
Ay, pataas.
Ano?
Hindi, bingo ko lang pa kami.
Mamaya na tayo mag-usap, ha?
Saji!
Five, seven.
Ha?
Marami siya.
Mamaya na tayo, ha?
Four, six.
Four, six.
Ha, Teban, ha? Mamaya na lang, ha? May gagawin pa si Papa, ha?
O, basta sila.
Ha?
Additional one.
Four, seven.
Oo.
Ito na ka mama mo. Tama si mama mo.
Busy si mama. Ay, baka naman ano niya, yung lamig.
Ha? Pinagpapawisan.
Saji!
Machete again.
One.
Five, one. Five, one.
Five, one.
Nineteen.
Halika na.